Hi! It's me again, Bryllez Channel, at your service. Nagbabalik pong muli ang inyong lingkod para sa isa na namang makabuluhang pagbabahagi. This time ay para naman sa ating mga overseas Filipino workers o mga O F Ws. Kung isa po kayo sa mga first time pa lang na aalis ng ating bansa o pwede rin sa mga balik manggagawa natin na hindi pa nakakakuha ng kanilang PEOS certificate, ay panoorin mo ito dahil makakatulong po ito para mapadali ang iyong pagkuha ng PEOS certificate. But before po tayo mag-start sa ating main topic, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like and share na din sa kapwa natin O F Ws.
Subscribe, Bryllez Channel. Subscribe, Bryllez Channel.
Kung hanap mo ay tutorial for S S S benefits, Pag-ibig, PhilHealth, income taxes, senior citizens benefits, O W A at scholarship benefits para sa mga O F Ws dependents at marami pang iba ay andito na po, lahat yan kay Bryllez Channel.
Subscribe, Bryllez Channel. Subscribe, Bryllez. Subscribe, Bryllez Channel. Subscribe, Bryllez Channel. Subscribe, Bryllez Channel. Subscribe, Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribe, Bryllez Channel. Subscribe, Bryllez Channel.
Paano kumuha ng PEOS Certificate Online? How to get PEOS Certificate Online? Mga steps by steps, alamin, isa ka bang O F Ws or Overseas Filipino Workers na paalis na ng ating bansa? Bilang O F Ws, ay maraming mga documentary requirements ang need natin i-ready. Isa na rito ang e-registration sa D M W at ang PEOS. Ang lahat ng ito ay need natin gawin via online lamang, at ito ang ating ibabahagi sa inyo ngayon. Ang PEOS Certificate o ang Pre-Employment Orientation Seminar. But before po tayo makapunta sa PEOS Online ay need muna natin na magkaroon ng e-registration number na manggagaling sa pag-register natin sa D M Ws. May video po tayo na ginawa para dito, kaya kung wala ka pang e-registration number ay pwede mo itong panoorin. Andito na lahat ang steps by steps kung paano natin may register ang ating account. Kapag meron ka ng e-registration number, ay this is the time na pwede na tayo mag-PEOS online seminar. Ano nga ba ang PEOS? Ang PEOS o ang Pre-Employment Orientation Seminar ay isang mandatory online orientation kung saan may eight modules na dapat ma-accomplish ng isang overseas Filipino worker bago ang kanyang flight. Kasama na rin dito to enlighten the O F Ws of all the realities and challenges na kakaharapin, so dapat handa at ready tayo sa lahat, physically, emotionally, mentally at spiritually. The steps by steps online sa pagkuha ng PEOS. Una, punta po tayo sa Google at itype natin ang peos dot d m w dot dot p h. Once na enter nyo na ay ito ang inyong makikita. Welcome to Pre-Employment Orientation Seminar. Things you should know before working overseas, mga necessary information na dapat malaman ng ating mga O F Ws, mga documentary requirements and cost involved, at mga dapat malaman din to safeguard against illegal recruitment. Then sa right side ay need natin ilagay ang ating e-registration number, last name at first name natin at i-click lamang kung ikaw ba ay isang professional or skilled worker or isang household worker. Once okay na ay i-click ang proceed. Basahin lamang muna ang mga paalaala ni PEOS bago po tayo mag-start sa ating module. Dito po ay may walong module na need natin ma-accomplish o matapos at maipasa ang bawat review questions per modules hanggang makaabot po tayo sa finish line at makakuha ng PEOS Certificate. Sa Module one ay patungkol sa ating personal o phrases. Acronym symbol for the following: P is for physical mobility, kung ready na ba ang ating katawan na magtrabaho sa ibang bansa. R is for relationship, malalayo tayo sa ating mga mahal sa buhay. I is for income and expenses, nakahanda ba tayo sa mga gastusin natin at kikitain natin abroad. C ay para sa career movement and job security, kahit hindi tayo sigurado ay susubukan pa rin natin to work abroad dahil sa offer. E for environment, dapat ay handa tayo to live on different environment. S for skill set, dapat ay alam natin ang ating kakayahan, handa tayo sa lahat ng work set na ibibigay sa atin at ang last ay ang T for time, magbabago ang ating oras ng pagtatrabaho dahil sa ibang bansa ay mahalaga ang bawat minuto kaya matututo tayo na maging punctual sa lahat ng oras. Ang second module naman ay para sa job search. Dito ipapaliwanag ang kahalagahan ng application natin abroad maging ang ating mga Dito ipapaliwanag ang kahalagahan ng application natin abroad maging ang ating mga document requirements at ang ating Overseas Employment Certificate or O E C. Maging aware po tayo sa mga legit agencies ng P O E E at sa mga illegal recruiters. Ang module number three naman ay forewarn, forearmed. Ito ay isang precautionary measures para makaiwas tayo sa mga illegal recruiters, illegal traffickers, drug syndicates at marami pang iba. Ibabahagi rin dito ang mga tips kung paano ba tayo makaiwas. Sa Module four ay Get the Prices Right. Dito ay ibabahagi ang mga kaukulang halaga ng pagbabayad tulad ng pre-departure, kasama ng placement fee, medical at iba pang government fees na kailangan. Ang Module five naman ay para sa Seal the Deal. Ibig sabihin nito ay tungkol sa ating employment contract at iba pang mga provisions na dapat nating malaman bago tayo makaalis ng bansa to make sure na safe at secure tayo sa ating pupuntahan. Sa module number six naman ay Get Country Cozy.
Dito papasok ang awareness natin pagdating sa kanilang foods, climate, time, dress code, lifestyle, religion, mga batas, etiquette, at maging ang ating polo office o ang counterpart embassy natin. Dapat ay mapag-aralan mo lahat ito at makapag-adjust ka sa kanilang sistema. Sa Module seven naman ay Staying Healthy and Keeping Safe. Ibabahagi dito ang mga top security na pwede nating gawin in case of emergency, mga health risks na pwede natin ma-encounter, at dapat ay handa ang ating katawan at isip. At ang last module ay ang P O E A Caring All the Way. Dito ay malalaman natin ang bawat P O E A or polo offices or embassy na pwede nating malapitan in case kailanganin natin. Protektado po tayo ng ating gobyerno, kaya dapat maging vigilant at maging alerto po tayo sa lahat. Once matapos nyo po ang bawat module, ay may mga review questions po dito na need natin sagutan para malaman din ng P E O S if naiintindihan ba natin ang bawat module o hindi. And once completed na lahat ng modules at pasado po lahat ng inyong review questions or quizzes ay pwede nyo na po makuha at maiprint ang inyong P E O S certificate. Ganito ang magiging hitsura po niya na makikita nyo sa inyong screen. Makikita nyo sa inyong P E O S dashboard na completed na ang inyong P E O S. Ito ay no expiration pero pwede naman tayo kumuha ulit ng panibago if need ng agency na latest certificate at ibang skills naman ang work status. That's it. Hoping makatulong po ito sa lahat ng mga nagnanais magtrabaho sa ibang bansa at makaiwas din po tayo sa mga illegal recruiters na nagkalat ngayon. Pwede niyo po i-report sa kanilang hotline if you encounter this kind of actions. P O Hotline eight seven two two one one four four or eight seven two two one one five five. Disclaimer lamang po, hindi po tayo empleyado ng D M W o ng alinmang ahensya. Ito ay binabahagi ko po lamang base sa aking kaalaman at mabusising pagsasaliksik ng mga impormasyon para maipahatid sa ating mga O F W ang mga dapat gawin sa pagkuha ng kanilang P E O certificate. Marami pong salamat at mag-iingat po tayo lagi sa ating tatahaking working journey abroad.